Ito yung lalagyan natin ng grout. Di na ako magbabayad sa labor. Kayang-kaya naman natin mag-grout sa tiles eh. Para makatipid sa pambayad sa labor. Ito yung kulay ng tiles, brown at saka gray na stripe. Ang napili kong kulay na grout is sa kulay brown. Pwede rin yung gray, basta't kakulay ng tiles dapat yung ilalagay nyong grout. Halimbawa gray, yan. Pwede yung gray. Pero ang napili ko yung kulay brown. Ang importansya ng pag-grout ay para huwag pasukin ng tubig yung ilalim ng tiles na pwedeng pumasok sa singit na yan. Isa pa, pampatibay ng tiles yung grout pagka nilagay dyan sa singit na yan. Maghalo ng grout ng katamtamang dami, huwag masyadong madami para hindi masayang kasi konti lang yung ilalagay dyan sa mga singit-singit ng tiles. Lagyan ng tubig, huwag masyadong marami, yung katamtaman lang, yung hindi naman lugaw na lugaw at hindi naman matigas yung grout. Pagkatapos, haluin hanggang sa lahat ng tubig ay masipsip na ng grout. Gumamit ng lumang tsinelas, kahit anong rubber, basta't magsisilbi siyang paleta para ipandiin dyan sa mga singit-singit ng tiles. Ayan, ididiin pailalim para pumasok yung grout sa mga singit ng tiles. Hagurin yung excess na grout sa mga gilid-gilid dahil sayang yun. Pwede pa rin magamit.
Tapos, punasan ng basang-basahan para mawala yung mga excess na grout dyan sa ibabaw ng tiles at para malinis. Pagkatapos, i-check ang bawat tiles, bawat singit ng tiles, baka may nalagpasan at hindi nalagyan. Pwedeng balikan, parang X lang yan, binabalikan. Ito na yung finished product natin, ano.